Mga idol, andito ako ngayon sa kaibigan ko. May kinuha lang akong order ko sa kanya. Uh, nakita niyo yan mga idol, uh, turbo po yan ng four forty, one K Z at saka pang L three. Uh, meron din pang four H F one yan, pang Isuzu. Ayan, pang high is po yan na turbo Toyota L na ang makina niyan. Ito naman buong makina. Uh, kung may kukunin pisa dyan, pwede na yan ikakatayin, pa-parts out. Ito naman pang Toyota na transmission. Pumunta ko sa kanya dahil meron akong order. Nandito naman sa kabila yung mga injection pump. Ayan. At ito naman mga starter. Klase-klase po na pinagkabitan ng makina yan mga idol. Kagandahan yan kasi baklas makina. Uh, original po yan, uh, surplus Japan, kaya matibay. Kaya nakalihira sa istante yung mga injection pump. Ang tawag niyan injection pump, yan yung pinaka-karburador sa diesel. Yan yung nagpapaandar. Kaya ang tawag niyan injection pump. Klase-klase pong mga makina ang pinagbabaklasan nito mga idol. Kagaya niya no, bagong kalas, uh, may silicone pa, nangintab pa yung noo, este, nangintab pa yung uh, gear. At saka ito naman pang four G B one. Ayan mga idol oh. Ayan, four B E one Eagle. May mga pangalan. At saka itong sa baba, uh, sigunyal, uh, crankshaft kung tawagin. Mga parts out po yan mga idol. Kaya minsan dito ako nag-order kasi nakagandahan dito, uh, mga sariwa, kahit surplus na po siya pero pag kinalas po sariwa. Sariwa pa yan sa bangus mga idol. <laughs> Ayan, mga transmission po yan nakakamada. Dito na area hindi masyado nilagyan dahil pag nilagyan dito mababasag yung tiles at saka masikip. Doon sa kabilang bodega nila marami. Eh, ito yung pinaka tindahan nila. Ayan, transmission yan. Nandito naman injection pump ulit. Ayan oh.
Mga bagong kalas. Tsaka ito naman yung order ko, ah, injector ng Suzuki van. Ang makina niyan mga idol, ah, gaya rin po ng mga pangsasakyan niyan idol. Ang, ang tawag niyan, ah, genset. Ang makina niyan, ah, may two cylinder, four cylinder, may six cylinder. May dalawang piston, ah, tatlo, apat, may anim na piston. Yung anim tinatawag na six cylinder po. Malaki na po yan, kagaya niyan, malaki na. Malaki na yung dynamo niyan. Ah, ilang bahay na ma-, makakabit niyan. Halos buong purok na siguro kung mga ilaw-ilaw lang. Malaki po yan. Ang presyo yan mga idol, mga mahigit kumulang. <laughs> Mahal po ang presyo niyan mga idol kasi siyempre hindi lang makina binibili mo niyan, pati yung ah, dynamo niyan, yung bilog na yan. Yan yung nagano ng kuryente. Mahal yan, nasa mga two hundred something, ah, three hundred, mga ganun po. Conforme sa makina ang nakakabit dyan. Ito naman, dito ako sa kabila kasi kinuha ko na yung in-order ko na injector pang Suzuki van na electronic. Mga sariwa yung, ang makina na yan, ah, nakakabit po yan sa Isuzu Elf, kagaya niyan. four B E C two, four B E one Eagle, yan po ang pangalan po ng mga makina yan, pang Isuzu. Nakakabit yan sa Isuzu Elf mga idol. Sariwa po yan, kaya Pag ang nakabili niyan, hindi magsisi kasi gawang matibay. Nakabili siya, eh, ah, may tawag kasi na surplus Pinoy, ibig sabihin gamit na sa Pilipinas, kaya mausok. Ito, pag pinapaandar mo, kahit ibibirit mo yan, hindi mausok. Ito naman yung six H A pang forward. Ayan, malalaki. Yung katabi niya pang Fuso Fighter. Bale, pang truck po yan. Yung naka-plastic na yan, yan yung uh, injector na binibili ko. Yung iba naman ng makina niyan pang four D R five, four D R seven, pang uh, Fuso Canter. Mga sariwa yung mga makina nila dito, idol. Yan, may radiator, may uh, condenser para sa aircon. Yan, pintuan. Pintuan yan ng Sugo, ay Sugo. Pintuan niya ng Isuzu Elf. Ito naman pang nakakabit yan sa canter, yung dalawang makina na yan. forty thirty ang makina na yan. Karamihan ng mga customer nito mga idol, uh, galing po sa probinsya. May galing pa sa Mindanao, uh, sa Visayas. Lumuluwas lang dito tapos ipa-cargo na lang nila. Ito idol yung binili ko na injector. Yan. Electronic po yan pang Suzuki van.
Twenty.
Diyan yan lumalabas yung uh, gasolina.
Apat na ilagay mo.
Ayan, tinatandaan na.
Ito, yung may medyo kalawang.
Kasi dadalhin ko na siya.
Wala problema yung kalawang.
Yan yung in-order ko dyan mga idol.
May plastic ka? Plastic na lang.
Hanggang dito na lang mga idol. Uh, maraming maraming salamat.